Hello po mga kalbularyo, magandang umaga sa ating lahat. Ah, mayroong inihatid sa atin ngayon isang ah, Toyota Altis. Ah, ang problema nito mga kalbularyo ay ano, tatanungin pa natin ang may-ari. Ah, board, paki, pakibukas ng hood board. Sir, ano sir problema sir?
Ah, kanang mawa iyang minor usahay mo taas unya mura siya nag-breathing ba.
Ah, mura siya breathing. So magwala-wala yung minor sir, mo mumubo mo, mo taas pod.
Mm, nya motaas dayon ig free will nako mopaong diretso siya paong kanang mag-clutch ko.
Okay. Ah. Ah, inig area nimo sa pedal sir, ma mapalong sa diretso.
Ig tamak lang sa clutch.
Ah, inig tamak nimo sa clutch.
Mm, kay para mo free will ko mo mamatay siya.
Oo. Okay, usbon ako sir ha. Ah, ang problema sa makina sir, ah, mag up and down ang iyahang minor, iyang idling.
Mm.
Tapos ug magdagan ka nya imuhang tapakan ang clutch, ah, mo auto shutdown ang makina.
Auto shutdown.
Auto shutdown. So unsa man uh, unsa man sir gitrabaho na ni sa ubang shop or wala pa?
Kanang sa una ang problema ani kining iyang igni- ignite, igniter coil.
Oo.
Kaya nailisan na ni.
Ah, kini.
Nailisan na.
So nailisa na ning upat ka igniter coil.
Oo. Nya dire ang ingon sa ako ah mag-ilis na daw kuno kog bra- throttle body pero basi madapag limpyo.
Oo. Ah, okay. So naa na ni ni kuan nimo suggest nimo nga dapat ilisdanan gyud ang throttle body assembly.
Mm. Throttle, oh, throttle body kay murag hinay na gyud siya ba.
Oo. Okay, hinay na gyud siya.
Mm.
Okay. So moro ni concern nimo sir?
Mm.
Okay. So ayan lang po mga kalbularyo no. Ah, tingnan natin mga kalbularyo kung may magagawa ba tayo dito. Okay. Try mong pandarin board. So ito na po, try natin pandarin. Yan. So ngayon mga kalbularyo, ah, kahit hindi natin yan ginaw, ginalaw yung accelerator pedal, ah, naririnig na natin na yung up and down na concern ng customer ay talagang naririnig natin ngayon. Ayan po, observe lang po natin. So ayan. So ito po, talagang ang makina ay nag up and down. At ah, tingnan natin sa panel board mga kalbularyo, makita natin. Ayan, namatay. Paandarin, paandarin natin ha, ulit. Oh, ayan na po. Observe lang natin ha. Ayan. Oh. So mag up and down talaga hanggat mamamatay yung makina. Okay. So ngayon mga kalbularyo, uh, simulan na natin. So uh, una sa lahat mga kalbularyo no, uh, sa gan ganitong uh, problema, hindi naman ngayon lang tayo nakapag-trouble nito. Oh. Ay kadalasan mga kalbularyo, ito ang problema. Ito po.
Ito po ang tinatawag nating I A C or tinatawag nating idle air control valve. So tingnan natin to mga kalbularyo. Kung mag-stack up ang valve dito sa loob ay talagang walang idling. Talagang rough idling tayo. Okay, so try nating bunutin. Ipakita ko sa inyo mamaya mga kalbularyo kung anong nasa loob nito. Okay po, we'll be right back. So ito na po mga kalbularyo. Ayan, natanggal na natin yan. So ito na po ang throttle body assembly. At ito po ang tinatawag nating throttle position sensor. Ito. Ito po ang throttle position sensor. At ito naman ang tinatawag natin, ang binanggit ko kanina, ang idle air control valve. So ito, so merong, merong mag-o-open at close dito sa loob mga kalbularyo. At pag mag-stack up ito, kadalasan ang problema ay yung rough idling. Ito po. So ang gagawin natin dito mga kalbularyo, uh, buksan natin to at makikita natin kung talagang nagpa-function ba. At uh, una po sa lahat, uh, bago natin ikabit pabalik, i-try muna nating uh, <clears throat> ikabit yung socket. At pagkabit ng socket at naka-on position tayo at magre-response yon dito, makikita natin ang response niya. At pag hindi yan mag-response ay talagang problemado ang sensor natin. Okay, step by step tayo dito mga kalbularyo. Ipapakita ko sa inyo mamaya. We'll be right back. So ito na po mga kalbularyo. Ayan o. Yan. So ang main issue lang ito, ito lang po. Dito. At ito po ang tinatawag natin na idle air control valve. Ito po ang sensor. Pero nakikita natin dito mga kalbularyo na iwan ko kung ika, ikapila na nato ning ukab. Oh. So dito po. Ang trabaho nito, pag maka-ignition on na tayo, ito ay gagalaw. Ganito. Mag-open and close. Pero ang ang galaw niya ay parang sa tingin ko mga fifteen degrees yata. fifteen degrees. At pag umaandar na yung makina ay mag-stable na siya sa mga forty-five degrees. Ayan, mag, uh, ganyan ang forma niya. Pag mag-idling lang, ganon. So pag ito ay hindi niya makukuha ang calibration niya dito, hindi makontrol ng sensor. So ganyan talaga ang resulta. Parang ang, ang idle niya ay rough idling talaga, yung up and down. So ngayon tingnan natin, ipapakita ko sa inyo kung paano ayusin. Okay. Okay po. Mga kalbularyo, dating gagawin naman tayo, pasirit-sirit naman tayo dito. Ayan o.
So ito lang po ang gagawin. Pinakasimple lang gawain ito mga kalbularyo, kahit uh, mga bata, yung mga mga sanggol ay alam kung ano pa si dito. Yan. Kanina ay sobrang mabagal yon. Pag ikutin natin ay talagang mabagal. So ngayon, okay na. So ngayon, no, malinis na mga kalbularyo, no. Ganito lang kasimple ang gagawin natin. Pag may problema kayo ng ganyan, ito lang ang gagawin nyo. Linis-linis lang. Kahit uh, batang sanggol mga kalbularyo, marunong nito. Yan. Okay, try natin ikabit doon. Cut off. So ito na mga kalbularyo, ganito lang ang gagawin nyo kung paano nyo malaman na ang sakit ng isang idle air control valve ay in good condition. Ayan po. So dito tayo nagsisit sa twenty kasi twelve volts output lang ito, sasakyan na ito. Ayan, tingnan natin. Naka-ignition on yan ha. Magre-read yan. So ngayon walang reading. So ngayon mga kalbularyo, wala namang reading. Ikabit natin isang probe na negative probe dito sa negative terminal. Yan, try muna natin. Ayan, nagre-read yung battery, oh. Pakita mo dire, Cramps.
Hmm.
Okay, nagre- nagre-read yun. So dito naman tayo. Okay, wala. Wala pa din. So wala lahat. So dito ang problema mga kalbularyo kasi walang papasok na kuryente dito. Yan ang problema mga kalbularyo. Walang papasok. Dapat meron tayong five volts reference volt dito. Yan, dito na. Ba't ganun? Ah, baka hindi naka, nakakabit yung negative natin. Oh, ito po mga kalbularyo. Napansin nyo mga kalbularyo na kapag iikutin ko yung wire ay gumagana. Oh. Try natin. So meron oh. Oh, yan, nawala, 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 nawala na din. Pag iikutin ko yung wire, yung gagalawin kong wire, oh. Oh, no? So, bago pa tayo, kasi ang may-ari mga kalbularyo sa ibang shop ay kailangan na raw palitan ang idle air control valve. Pero, uh, kailangan na siguraduhin natin na talagang ito ang sira. Kasi kapag uh, magbili tayo ng bago at ang problema dito sa wiring ay wala talagang, wala, wala talagang mag-iba dyan. So, ang gagawin natin dito mga kalbularyo, uh, tingnan natin muna to. Kasi parang may loose contact. Oh, nawawa, nawala na din. Yan. Pag igagalawin ko ang wire ay bumabalik. Okay. Sige, sige. Tingnan muna natin to, Direk Rams. Ito.
So ito na po mga kalbularyo, naikabit na natin ang throttle body assembly ngayon. Ayun po. Yan. At yan, na-trace up na, na din natin yung uh, lost contact kanina. Na-trace up na natin yan. Ito po ang wiring na nag-lost contact kanina. Ayun, nakabit na natin lahat. So ngayon, uh, i-try natin paandarin. Uh, paandarin Direk Rams. Tingnan natin kung mawala na ba yung uh, rough idling niya. Okay, fire. So ito na po mga kalbularyo. Yan. Nawala na yung ginhawa-ginhawa. Ano sa Tagalog sa ginhawa, board?
Uh, paghinga.
Oh, yung paghinga ng makina. Ito na po. Oh. Nawala na yung paghinga-hinga ng makina, yung up and down na idling. Ngayon ay talagang smooth na lang talaga ang makina ngayon. Ito na po mga kalbularyo, ito lang ang ginawa natin, yung idle air control valve. Yan. So tingnan natin ang R P M natin dito sa panel board mga kalbularyo. So ito na po. Ngayon, uh, nagnormal na ang ating R P M. Uh, estimated is nine hundred R P M tayo ngayon. At ayan ay bumaba pa yan pag uh, medyo mainit na ang makina natin. So bagong ka-andar lang ng makina at tapos uh, medyo nine hundred pa, pero sigurado ako na bababa pa yon pag uh, uminit na ang makina natin. So ito na po. Yan. So naririnig naman natin mga kalbularyo na wala na talagang hinga-hinga sa makina. Ayun po. Okay, problem solved na, na, na naman tayo dito po mga kalbularyo. Once again, to God be the glory. Maraming salamat sa inyong lahat.